Alright, so hello mga boss. Bali, ayun, magandang araw sa inyo and uh, welcome back again na naman sa ating uh, channel at uh, sa panibagong video tutorial na naman. Okay, so kung mapapansin nyo, nandito yung ating uh, N MAX. Bali for today's video, uh, yan, on muna natin. So, ayun. So kung mapapansin nyo mga bossing, uh, nagbi-blink na yung kanyang V-belt and yung kanyang oil. So bali ngayong araw, i-change oil natin tong uh, N MAX natin. At the same time, papalitan natin ng uh, belt, V-belt. And nag-blink nga pala itong mga boss, yung V-belt niya is uh, sa twenty-five thousand. Pero kung mapapansin nyo, twenty-eight thousand na. Uh, nagamit ko pa siya ng three thousand or uh, three thousand plus. Ayun. Uh, kapag ka nag-blink ng ganyan mga boss, uh, pwede pa naman gamitin yan. Yun nga lang, uh, yung sa akin kasi, uh, nung nag-blink siya ng twenty-five thousand, hindi ko ni-reset yung indicator niya dito, yung, yung nagbi-blink na yan. So bali hindi ko siya tinanggal. Pero pwede naman tanggalin yan. Basta tandaan nyo lang yung milyahe kung kailan at uh, anong mileage siya nag-blink. Pero yung sa atin kasi twenty-five thousand, matic magbi-blink yan. Pero pwede pa naman yan. Well, ayun, mabalik tayo sa topic. Yun nga, kaya nakapag-vlog tayo kasi magpapalit tayo ng belt at i-change oil na rin natin. Okay yun, so let's go. Yun, so ito na nga pala mga boss yung gagamitin nating langis. Uh, meron tayong Motul dito. So ito naman talaga yung uh, lagi nating gamit. Siyempre, yung Yamalube gear oil at yung uh, V-belt na ipapalit natin. So nabili ko nga pala yung V-belt na yan, uh, nine hundred pesos. Yun, so replacement lang. And uh, sa palagay ko yung uh, genuine yan, medyo mas mahal pa ng konti, mga one thousand plus ganun. And uh, sa pag-change oil mga boss, hindi ko nagagawa ng tutorial. Bali, uh, nakagawa na nga pala ako dati ng tutorial kung paano mag-change oil. So doon na lang tayo sa pagpapalit ng belt. Right, let's go. Yun, so tapos na tayo mag-drain mga boss. Ano bali, sasalinan na natin siya ng langis ngayon. Ayan. So napakadali lang naman mag-change oil mga boss ng N MAX. Sa pag-change oil ng gear oil mga boss, hindi naman mandatory na isabay mo siya sa pag-change oil ng uh, N MAX sa engine oil. So kumbaga ako talagang sinasabay ko lang siya every uh, maintenance para uh, sure ball. And may pambili naman tayo.
Yun. So tapos na mga bossing, sarado na natin. Ah, kung mapapansin nyo, napakadumi ng NMAX natin mga boss. Kasi maulan nga at uh, panay road construction yung nadadaanan natin. Yan, hand tight lang sa may takip mga boss. Tapos doon naman na tayo sa engine oil. Na mga boss, so bali sa engine oil na tayo. Buksan lang natin tong kanyang oil cap. And uh, sa tabi natin. Next is uh, itong ating imbudo. Ayan. So ang kagandahan dito sa nabili nating imbudo mga boss, sa meron siyang strainer. Ayan, bitawan muna natin. So buksan na natin yung ating uh, motor. So ito na mga boss. So uh, since na change oil na rin natin siya, ayan, napalitan na natin ng langis at saka gear oil. Reset naman natin siya ngayon. Uh, on lang natin yung susi. Siyempre andyan pa yan, magbiblink pa yan dyan. And uh, at pindutin nga pala natin yung menu button dito mga boss. So pagka pinindot natin yan, uh, lalabas yung trip one, trip two, same lang naman yon. Yung battery, uh, trip. So four thousand sixty-nine yung tinakbo niya. So ibig sabihin dyan tayo mag uh, po-focus. Hanapin natin yung trip na yan. Yan yung gagawin nating zero. So kapag ka nandyan na kayo, hold nyo ng matagal itong menu button. Ayan, so nag-blink na silang dalawa and hold natin ng isa pang beses. Yun. So hold lang natin ng matagal mga boss. And okay na yung oil natin. So na-reset na natin siya. So doon na lang tayo sa belt. Ayan, siyempre start muna natin.
Yun mga boss, so okay na tayo no sa may uh, pag-change oil and dun sa pag-gauge ng langis natin at uh, sa pagre-reset. Yun, so bali hanggang dito na lang siguro and uh, sana may natutunan kayo at kung nagustuhan nyo yung video na to, so please like, share and subscribe.